Ang pinakamalaking pagnanakaw na nahuli sa kamera, si Pangulong Marcos Junior ay maaari ng opisyal na tawaging pinakamalaking magnanakaw sa kasaysayan. Kasama ang kanyang mga kasabwat, nahuli sila sa aktong pagnanakaw sa pamamagitan ng pag-apruba ng isang blank check para sa kanilang sarili sa kapinsalaan ng taumbayan. Sa two twenty-two pahina ng twenty twenty-five General Appropriations Act, G A A, may hindi bababa sa ten pahina na may mga blankong espasyo kung saan dapat nakasulat ang halaga ng budget. Isipin ito. Alam ng publiko na ang kabuuang budget para sa twenty twenty-five G A A ay six thousand three hundred fifty-two trillion. Alam din ng lahat na may inaasahang kakulangan sa budget na aabot sa one point five four trillion para sa twenty twenty-five na balak hiramin mula sa mga nagpapautang. Maraming debate kung bakit maraming ahensya, tulad ng PhilHealth, ang kulang o walang budget. Ngayon, nalaman natin na sa six point three trilyong budget ng twenty twenty-five G A A, may mga butas at blangkong espasyo na magpapahintulot sa kanila na maglagay ng anumang halagang gusto nila at ilipat ang pondo. Kahit saan, kahit kailan at kanino man nila naisin. Nahuli na ang Executive at Legislative Department sa aktong pagsagawa ng pinakamalaking pagnanakaw sa kaban ng bayan gamit lamang ang kanilang mga lagda. Si Kong Isidro Ungab ang unang naglantad. Tumugon si dating Pangulong Rodrigo Duterte at inilantad ang katiwalian. Nine petuway na harapan ng publiko. Isang pagnanakaw na lantaran sa liwanag ng araw. Isang malinaw na pagtataksil sa tiwala ng publiko. Isang malaking pang-aabuso at kawalang-galang sa ating mga batas at konstitusyon. Isa itong pinakamapangit na krimen na nagawa ng mga halal na opisyal laban sa sambayanang Pilipino. Kinailangan pa ng dating Pangulong Duterte upang ilantad ang krimen at gawing publiko ito. Sino mang iba pa na magtatangkang maglantad nito ay madaling sisirain o aalisin ang sindikatong kriminal na ngayon ay nahuli na sa aktong paggawa ng krimen. Ang mga taong ito ay dapat sanang nagpoprotekta at naglilingkod sa atin. Ngunit tayo ay kanilang pinagtaksilan sa pinakatahasang paraan. May tiwala pa ba tayo sa ating gobyerno at sa ating mga hukuman upang hulihin at parusahan ang mga kriminal na ito? Maaari pa ba tayong umasa ng hustisya mula sa kanila? Ngayon tayo ba bilang mga tunay na may-ari ng kapangyarihan ay manonood na lamang o babawiin natin ang kapangyarihang ating ipinagkaloob sa kanila at ipataw ang hustisyang nararapat? Sinasabi na ang lahat ng kapangyarihan ng gobyerno ay nagmumula sa taumbayan. Nasa ating mga kamay kung paano ito gagamitin ngayon upang parusahan ang mga taong tumalikod sa ating soberanya.
Tang ina! Grabe! Last year, September, nagbenta ng twenty-five tons ng gold reserve ng Pilipinas. Tapos nangutang ng four point two trillion.
Tapos ngayon magbebenta na naman ng government assets. Tayo na, saan napupunta yung pera? Walang nagagawa, walang proyekto. Nagpamigay lang ng bahay ng aso sa mga nasalanta. Tanginang yan. Kapag ka ito natulo, uh, uh, nanatili hanggang twenty twenty-eight, ang matitira kay Inday utang. Tapos yung mga bobong anti-Inday Sara Duterte, iisipin si Inday lahat ng utang. Mga bobo eh. Kaparang presidente nila eh. Utang inan to. Wala na. Lubog ang Pilipinas sa twenty twenty-eight. Kawawa ang magiging presidente sa kasunod netong putang inan to.
Ito lang napapansin ko. Wala nang naging presidente yang si Bongbong Marcos sa atin. Wala naman po nagawa sa Pilipinas. Lahat ng bilihin tumaas. O wala naman bumaba eh. Ay nako, walang nagawa yung presidente natin kundi magpasarap sa ibang bansa.
Okay po.
Lumubog sa utang ang Pilipinas. O, lalong humigpit ang presyo, lalong tumaas.
Okay po.
Tilapia? Yung sahod nga namin, hindi naman tumataas, yung presyo tumataas. Eh, wala naman po, buti pa nung nakaraang administrasyon, eh, may, may nangyari dun sa mga droga. Eh, ngayon, wala naman, para napapabayaan na po ate. Bumalik na po lahat ng mga adik. Marami na nga po nabibili dito.
Half billion po ang pinamigay. In cash ang pinamigay natin sa mga kababayan natin. So napakabuti po ng ating uh, Congress, nineteenth Congress, kasama ang ating Speaker, Speaker Martin Romualdez.